Alas magmukbang na po ta ni og palwa sa gabi. Kay naay nag-request nga magtorta daw ko og palwa sa gabi. Ma'am, ni ana ma'am, nandito na yung ni-request mo na palwa sa gabi na tortahin ko. Ito na ma'am oh. Hmm. Para walang daya ma'am. Panoorin mo ma'am. Okay ma'am, nandito na ma'am oh. Yung ni-request mo ma'am na palak sa gabi ma'am. Sugba, isugba ko na kung paano gawin. Alas, malapit nang maluto. Tortang palak sa gabi. Ngayon ko lang na-discover to. Kasi may nag-request kahapon, ano, palak sa gabi, gisugba nako. Ngayon nag-request sila na tortahin ko daw ng palak ng gabi. Kung anong daw ang lasa. Ito na, makikita niyo to. Maluto ma'am. Yung mga bata dyan, huwag niyong gayahin to ha. Kasi ako lang ang nakagagawa nito. Ngayon ko lang to matikman. Pero nung palak sa gabi ng ano, gisugba nako is palagi na ako ng ano doon nagluluto. Nung ako pa'y bata pa. Nung iniwan na ako ng mga magulang ko. Okay mga kalas, luto na gyud ato nang haunon. In palak sa palak sa gabi. Hmm? Hmm? <laughs> Itom na, itom. Okay. Magpanit na ta, magpanit. Medyo kuti lang to.
Mga kalas. Ito na mga kalas oh. Yung nag-request. Panoorin mo to, Ma'am Yami Palarca. Ito na. Ginawa ko na yung request mo. Kung ano ba mas masarap, yung sinugbang palak o yung tortang palak na gabi. Ito na ma'am, subu- subukan ko na. Pag matapos na to. Dahil ikaw lang nag-request nito, so ito pa rin ko. Saka dito natin malalaman kung masarap ba talaga to. Mahirap pala, pala to balatan ma'am. Pag may nakatutok na cam. Oh, ito na ma'am. Ito na. Sa ito na ma'am oh, yung ano mo ma'am. Request mo ma'am. Itlog. Itlog ma'am, tsaka lamas. Hmm. Lagyan ko ng lamas ma'am.
Tank mapud na.
Bitsin ma'am. Asin ma'am. Ito na ma'am.
Lid.
Lulunod ko na ma'am oh.
Kaman.
Ma'am. Palak ng gabi, tortahin ko, sabi ni Ma'am Yami Palarca. Ma'am Yami, ito na, malapit nang maluto. Okay, sinsya kay may ano. Ma'am Yami. Oh, ibubuhos ko na sa kaw, sa kawa. Okay. Eh, bilis lang ang pagod.
Sobrahan ata ng mm, ito na. Mm. Mm. Okay. Ito na, ma'am. Oh, luto na ang ating tortang gabi. Saka may ano, lamas din ako na ano, kamatis pang palasa. Okay, kainan na. Ba? Subukan ko, ma'am, na walang sausawan ha, kung anong talagang lasa nito.
Sausawan. Wala na naigo pa sa video boy. <laughs> Sayang.
Okay lang, ma'am. Kasi yung ano, malalas, pag malasahan mo, yung itlog na talaga. Hindi ka na makalasa ng palak ng gabi. Ma'am, ngayon pa talaga ako nakakain ito, ma'am.
First time, first time.
Hmm. Yung maliit pa ako, ma'am, lagi ako kumakain ng sinugbang palak ng gabi. Sa ngayon, ma'am, eh mas masarap na talaga ito, ma'am, dahil may itlog na eh. Noon, walang itlog. Ano lang, suka lang at saka palak na. Pasensya na, ma'am, ha. Ano, kinamay ko na kaya, dahil ano, hindi ako sanay sa magkutsara. Dahil totoo talaga, ma'am, nga mahirap lang talaga ako. Kaya ito ang uh, nagisnan ko. Kamay. Pag kumakain. Lasa talaga, ma'am. Sobrang lasa, ma'am. Sarap. Ulitin ko lang talaga, yung mga bata dyan, huwag niyo itong gayahin. Dahil ako pa ang nakagawa nito.
Tilapia.
Palak ng gabi. Masarap talaga.
Bagong recipe.
Sobrang sarap. Subukan nyo.
Para malaman nyo ano na. Hmm?
Ah, ano di? Dai closing ko. Thank you for watching. Ano? Closing remark ba mo?
Oh. Wala na mga kalas, ubos na. Salamat sa pagtan-aw nyo ani ha sa akong gikaon nga palak sa gabi.
Tortang pa.
Tulak, tortang palak. Salamat sa inyong tanan. Og mao ra to. See you next video.
Go.